Kababayan. Hindi ko alam kung good news sa inyo to o bad news, mga kababayan ko. Tingnan nyo pong mabuti, mukhang nauulit na naman ang nangyari sa nakaraan, mga kapatid. Kung saan, mga kababayan ko, ay ang bigas ng Pilipinas ay punong-puno sa mga warehouse. At kung bakit napuno ito, mga kababayan ko, ito na ba yung sinyales ng kaparehas kay Apo Lakay noon? Aba, bago ang lahat mga kababayan ko, panoorin nyo muna ang video na to para malaman ninyo kung ano ang ibig kong sabihin.
Umaaray ang ilang magsasaka dahil binabarat daw ng mga trader ang ani nilang palay. Hindi naman daw nila ito mabenta sa N F A sa dami ng kanilang stock ng palay. Nasa frontline ng balitang yan si Kari Kaitor.
Ito ba ay good news o bad news para sa akin? Tatanungin ko po kayo, this is a good news or bad news? Ano po ang, ano po ang opinion ninyo mga kababayan? Please comment down below.
Masikip at wala na halos mapaglagyan ng stock sa bodegang ito ng National Food Authority sa San Miguel, Bulacan.
Ayan na, kitang-kita nyo na. Nung nakaraan itong storage na to, halos walang laman, mga kababayan ko. Pero ngayon, sandamakmak ang bigas. Anong ginawa mo, Mister President? O mga kababayan, yung mga nagrereklamong mga D D S dyan, mapapahiya kayo dito ngayon. O, anong ginawa mo, Mister President? Bakit ganito karami ang bigas ngayon?
Patong-patong ang mga sako ng palay na nakatambak sa loob.
Daan-daang libong sako na raw ang nakaimbak dito at halo-halo yan. Merong mga bagong ani lang at merong binili pa noong nakaraang anihan.
Dahil dyan, tigil muna ang N F A sa pagbili ng palay. Binibili nila ang sariwa ng eighteen pesos kada kilo.
O, ayan na, sariwa ha, sariwa, eighteen pesos per kilo. Makinig kayo, eighteen pesos per kilo. Mga kababayan, ano ibig sabihin nito? Ha? Ito, this is a good news for me. Ewan ko lang sa iba kung bad news sa inyo, mga kababayan ko. This is a good news. Alam nyo, alam nyo mga kababayan ko, this is a good news for me, para sa akin. Bakit ko nasabi mga kababayan? It means tagumpay si Pangulo. Tagumpay si B B M. Ito na yung ina, ito na yung pinagtrabahuhan niya, mga kababayan ko, ng tatlong taon. Mga kapatid, ito na yung resulta, mga kababayan ko, ng kanyang pagsusumikap. Yung pagtulong niya sa mga farmers. Tinutukan yung D E N R. Ay, di na ano, da, ng ano, uh, Department of Agriculture, D A.
Mga kababayan, can you imagine mga kapatid, eighteen, eighteen pesos per kilo ang sariwa. If we say sariwa, mga kababayan, yung hindi pa binabalatan, mga kapatid. Tama? O, twenty-four pesos naman sa mga hindi.
habang twenty-four pesos ang tuyo.
Yung tuyo.
Problemado tuloy ang mga magsasakang tulad ni Ricardo.
O, yan na. Dati namumblema tayo sa bigas. Ngayon, ang namumblema na ngayon, yung mga farmers natin. O.
Wala na rin daw kasi siyang ibang mapagbentahan ng ani.
O, di ba ngayon, mga kababayan ko, this is the, ito na yung pagsusumikap ni P B B M, mga kababayan.
Naghihintay po kami ng balita kung kailan po sana magbubukas po ang uh, National Food Authority o ang N F A ng mga warehouse. Uh, kahit na po magkaroon po kami ng konting gastos sa transportation saka po sa pagbibilad, eh, mas maganda naman po yun.
Lugi
O. <laughs> Kain tae kayo, mga taga-Sinag. Ano kayo ngayon? O.
sila sa mga barat na trader na binibili lang daw ang kada kilo ng palay sa eleven pesos at fifty centavos hanggang twelve pesos.
O, ngayon, narinig nyo na yan. O, tama ako na sinasabi ko, di ba? Sino nagpapahirap? O, yung mga magsasaka natin nagrarally. Sabi, hindi daw sila binibigyan ng gobyerno ng ano, mga kababayan ko, ng tamang benepisyo, mga kapatid. Tama? Correct me if I'm wrong, mga kababayan ko, ha? Mga kapatid. Ha? Ibig sabihin nun, hindi sila binibigyan ng atensyon ng gobyerno. Nung binigyan ng atensyon ng gobyerno, binuhusan ng tulong ng gobyerno natin dahil nagkaka-shortage tayo sa bigas last year, o ngayon mga kababayan ko, this is the result. Mga kababayan ko, o we have overstocks ng bigas. Pwede na tayong magbenta sa ibang bansa nito kung kakayanin. Diba? Ang overstocks na tayo. Yung mga magsasaka na namumblema, saan nila ibebenta? Ang sabi nyo kasi noon, pinahihirapan kayo ng gobyerno. Ngayon, tinulungan kayo ng gobyerno ng Marcos administration and this is the result. Ngayon, ang tanong ko dun sa mga namumuna sa akin. Ngayon, tatanungin ko ngayon yung mga tao na uh, tumitira sa akin regarding sa mga sinabi ko dito. Binasya ko eh. Mga kababayan ko eh. Ngayon, pakakainin ko kayo ng alikabok. Ha? Pakakainin ko kayo ng alikabok. Alam nyo kung bakit? Mga kababayan ko, sino ang trader ngayon sa bayan? Mga kapatid, matagal ko na sinasabi to. Ano sabi nyo sa akin? Traders ang mga nakakatulong. O ano, kingina nyo ngayon. Bakit? O ano, ano ginagawa ng mga traders? Pinahihirapan yung mga magsasaka natin. Binabarat, mga kababayan ko. Eh mismo sa farmers na nang sabi, mga farmers na nanggaling eh. Binabarat nyo yung aming mga magsasaka natin eh. Diba? Sa gobyerno, nabibenta ng eighteen pesos to twenty-four pesos. Sa mga traders, mga kababayan ko, eleven pesos to nine, eight to eleven fifty. Mga kababayan ko. Ganun katindi yung pambabarat nila. Tapos ibibenta ng traders, mga kababayan ko, sa market ng mas mataas na presyo.
Now, mga kababayan, sino ngayon, sino ngayon ang sino ngayon ang tumatarantado sa mga farmers natin? Gobyerno o yung mga traders? Traders. O, di ba lumabas din ang totoo at sa bibig mismo ng ating mga magsasaka, mga kababayan ko. Di ba? Mga kapatid. O, sino ngayon na nagpapahirap sa taong bayan? Di ba? O, ngayon, tanungin ko kayo. Aayaw-ayaw kayo nun sa charter change. Ayaw-ayaw kayo sa pagpapalit ng constitution. Economic consti- economic uh, provision. Umaayaw kayo, umaaray kayo ngayon, di ba? Ano, nakakahiya ngayon yung mga senador na umaayaw diyan sa pagpapalit ng ano, ng constitution, kahit yung economic provision lang, mga kababayan ko. Oh, gigil na gigil yung mga tao na hindi pwedeng palitan ng constitution, ganito, ganito, ganyan, tayo, tayo ay bansang demokratiko, demokrasya. Nakain ba natin yung demokrasya na yan? Mga kababayan, anong kailangan ng bansa natin? Alisin yung mga dapat alisin. Ano yung mga dapat alisin, mga kababayan ko? For example, paano natin naalisin ang trader sa bansa natin? Mga kababayan ko, palitan yung constitution. Ano pumoprotection, pumoprotect, pumoprotect ng batas sa traders, mga kababayan ko? Constitution. Because under the Constitution of Cory Aquino, nineteen eighty-six Constitution, mga kababayan ko, nakasaad doon na ang magsasaka ay pwedeng magbenta at tanging magbebenta lamang sila bukod sa gobyerno sa mga traders. Kung saan sila binabarat, mga kababayan. Habang yung magsasaka natin, naghihirap, nagpapaani, nagkakayod ng lupa kasama ang kanilang kalabaw. Mga kababayan ko, at nabibilad sa araw at nakatungo, mga kapatid, ay naghihirap. Diba, mga kababayan? Ngayon, mga kababayan ko, nakita nyo to. Do you think kailangan ba natin ipasa yung economic provision ng Constitution? It's too late. Hindi na natin magagawa. Susunod na presidente na ulit. Mga kababayan ko, susunod na presidente na. Hindi na natin mga uh, hindi na natin magagawa ngayon, mga kababayan ko, because it's too late. Hindi na kaya ng panahon. 'Di ba? Buti na lang matalino si Bongbong Marcos, mga kababayan ko, at ipinaglaban niya ang karapatan ng mga magsasaka. Mga kapatid, yung laban na to sa ating mga farmers, it, it, it between, mga kababayan ko, sa mga sindikato at sa gobyerno. Tinalo ng gobyerno ang magsa, tinalo ng gobyerno ang mga sindikatong trader sa Pilipinas.
Di ba? Mga kababayan, yan yung nangyari doon, mga kapatid. Oh. Ngayon, connect natin sa mga Duterte. Nung panahon ni Duterte, mga kababayan ko, bakit import ng import ng import ng import ng bigas, pinabayaan yung mga magsasaka? Sige nga, mga D D S, manggigigil kayo sa akin ito. Bakit? Kasi mas nauna pang si Dut-, mas nauna pang kumita ng pera magkurap yung mga kaalyado ni Digong kaysa tutukan yung mga magsasaka natin. Tama? Malaki ang pera, may patong. Di ba? Mga kababayan? Ngayon, nalalaman nyo yan. Mga kababayan ko. Kapag merong kurap, hindi tayo uusad, hindi tayo maghihirap. Ay, maghihirap tayo na maghihirap. Ngayon, mga kababayan ko, mga kapatid, ayan ang ginagawa ng presidente namin. Diba? Yung tinatawag niyong bangag. Yung tinatawag niyong Marcos Junior, walang kwenta, ngiwi-ngiwi. O, yan na. O ngayon, tawagin niyo si B B M ngayon ganyan. Tawagin niyo si Marcos na ngayon na bangag. Sige nga, mga D D S, hinahamon ko kayo. Ngayon yung tawagin si B B M na ganyan, tatawanan ko kayo. Kasi yung bangag na sinasabihin nyo, pinakain na kayo ng twenty pesos na bigas na pangarap niya. O ano?
Kulang na kulang pa raw sa puhunan ng mga magsasaka ang presyong yan. Kaya lang wala naman silang magawa, kaya ang iba napipilitang magbenta na lang talaga sa mga trader.
O, yan ang magiging problema ngayon.
May mga magsasaka naman na hindi muna nag-aani. Hinihintay na lang daw nilang lumuwag ang mga bodega, umaasang makakapagbenta ng palay sa N F A. Bagay na tinutugunan na rin daw ng ahensya.
Inassure namin sila na once magka-space, papasok ang kanilang mga
Sakit nito, mga kababayan ko.
palay.
Hiling ng mga magsasaka magkaroon na ng pangmatagalang solusyon dahil paulit-ulit na lang din daw silang binabarat ng mga trader, lalo na tuwing anihan.
Yan! Correct! O, ayan na ha. O, nagrereklamo na yung mga farmers natin. Ano solution? Kailangan ng long-term solution. Yan ang gustong mangyari ni Pangulo. The shortest term, mga kababayan ko, na matatapos natin itong laban na to, mga kababayan ko, buksan natin ang Constitution, palitan natin ang, uh, ang Constitution natin, galawin natin ang Constitution sa economic provision. Palitan natin ang dapat palitan at luma na kasi yung ating Constitution at hindi na naaayon ngayon. So ngayon, mga kababayan ko, mga kapatid, dito nyo mararamdaman ngayon, tama si Orion Perez, tama ang correct movement, kailangan palitan ang Constitution at subukan naman natin, mga kababayan, Nasubukan naman natin na palitan. Hindi po ba tama sa inyo na makita ninyo ang ating mga magsasaka na naghihirap, na wala nang mapaglagyan ng kanilang mga aanihin at mapipilitan magbenta sa mga kartel ng bigas sa Pilipinas? It's time, mga kababayan ko, palitan natin ang konstitusyon, galawin natin ang economic provision. Pangmatagalan na solusyon, mga kababayan ko, ang kailangan ng Pilipinas. Hindi konsumisyon, mga kababayan. Dati, bakit tayo nakapagbenta ng bigas na persalop na pagkababa-baba ng presyo? Because we have overstocks ng bigas, mga kababayan. Bakit nagawa ni Pangulong Marcos na ganon? Mga kababayan ko, because we have overstocks ng bigas. Kasi bakit? Ganong kagaling si Marcos Senior eh. Magsasaka yung presidente na yun. Kaya alam niya kung paano palalaguin yung bigas. At napakain niya ang Pilipino ng pinakamasarap na bigas sa buong Asya. Ngayon, mga kababayan, ano kailangan? Long-term solution. Paano tayo makapagpabag-, makapagpagawa ng sandamakmak na pagkalaki-laking warehouse, mga kababayan ko, sa Luzon, Visayas, Mindanao? <laughs> Kailangan natin palitan ang economic provision natin pagdating sa, alam niyo na, sa pagtate-, sa pag, sa pagte-trade, mga kababayan ko. It's true. Kailangan natin palitan ang ating, ang ating constitution nang sa ganon ay masagawa natin ang dapat na maibigay sa tao. I told you once and for all, mga kababayan ko, ilang beses kong sinasabi sa inyo to. Bakit ang China? Bakit ang Singapore? Bakit ang Malaysia? Bakit sila sagana sila sa bigas? Samantalang dati, naghihirap sila at sa Pilipinas sila nag-aral para magkaroon sila ng magandang binhi na bigas. Tama? Mga kababayan ko, correct me if I'm wrong. Sa Pilipinas sila nag-aral. Bakit ngayon, mga kababayan ko, yung kanilang ekonomiya ay lumakas, mga kababayan? Mga kapatid, bakit lumakas yung kanilang ekonomiya? Bakit lumakas yung kanilang bansa? At ang Pilipinas ngayon ay nangungulelat, mga kapatid. Imagine ninyo, there is a race car, racetrack. There is a racetrack, mga kababayan ko. Kasali ang may sasakyan, may, may jeep ang Pilipinas, may jeep ang Thailand, may jeep ang Malaysia, may jeep na dala ang China. At lahat ng mga jeep na yon, mga kababayan ko, ay nagkakarera sa isang truck, mga kababayan ko, sa isang truck, sa isang ano, karerahan. Si China, mga kababayan ko, bumubulusok. Si Hong Kong, si, si, si China bumubulusok, si Singapore bumubulusok, si Malaysia bumubulusok, si China bumubulusok din. Si Pilipinas, forty, forty K P H lang ang takbo.
Mga kababayan ko. Bakit? Bakit, mga kababayan ko, ang mga bansa na to ay bumubulusok na sumisimbolo ng kanilang pag, sumisimbolo ng bilis ng kanilang ekonomiya, mga kababayan ko? Base doon sa racetrack. Pare-parehas lang naman tayong jeep, mga kababayan. Bakit si Pilipinas forty K P H lang ang takbo? Bakit ganyang kabagal? Mga kababayan ko, alam niyo kung bakit? Ha? Kasi si China, si Malaysia, si Singapore, tsaka si Thailand, lahat sila nakababa na yung handbrake, mga kababayan ko. Di ba sa sasakyan may handbrake? Di ba? Tama ako? May handbrake. Lahat sila makababa yung handbrake, kaya bumubulusok sila pagkabilis-bilis doon sa karera. Habang si Pilipinas, mga kababayan ko, naka-handbrake. Bakit naka-handbrake, mga kababayan? Bakit naka-handbrake? Hindi maibaba ni Pangulong Marcos habang nagmamaneho ng jeep natin. Mga kababayan ko, hindi maibaba ni Presidente yung handbrake. Bakit? Kasi yung mga pasahero, yung mga senador, naharang doon sa pagbaba at pag-unlad ng bansa natin, hinaharangan ang kamay ni Presidente maibaba yung handbrake. Mga kababayan ko. Kasi pag naibaba ni Presidente yung handbrake, bubulusok ang Pilipinas natin. You know what's the reason? Bakit ko hinalimbawa na isang jeep tapos may handbrake, mga kababayan ko? Ang handbrake ano, mga kababayan ko? Nagpe-preno ng sasakyan yan. Hindi ka makakausad, mga kababayan ko. Sa pag-usad, ang ibig kong sabihin doon ng ating ekonomiya. At yung nagmamaneho ng bansa, ng, nagmamaneho ng bansa natin, yung driver natin sa jeep, si Pangulong Marcos. At yung jeep na tinutukoy ko na sumisimbolo sa Pilipinas. Bakit ang bagal natin makapag-push forward ngayon? Bakit, mga kababayan ko? Because yung handbrake natin hindi maibaba ni Pangulong Marcos kasi may mga kamay na nakahawak sa kamay ni Pangulo upang ibaba ang handbrake. Yung mga senador na ayaw sa pagbabago, ayaw sa charter change. Tama? Hindi magawa ni Presidente maiahon ng Pilipinas ng pagkabilis-bilis dahil lang mismong humaharang sa atin yung mga senador na nagpapakilala at nagtatago sa pangalang sila ay para sa taong bayan. Tama? Mga kapatid, habang ang iba't ibang bansa bumubulusok ang ekonomiya nila, habang tayo hirap na hirap umahon. Because there is no changes. Ano ang kailangan natin para maibaba yung handbrake? Charter change. Pangit ba ang charter change? No. Ang pagpapalit ng konstitusyon ay hindi masama. Alam mo, sino nag-iisip na masama? Yung mga tao na gusto, gusto na ayaw ng pagbabago sa bansa.
Tandaan ninyo, ilang beses na ako nakapunta sa iba't ibang bansa at naa-amaze ako sa kanila kung bakit napakaganda nitong bansa na to, napakaganda na ng, mga, ng, ng kanilang ekonomiya. It's because, mga kababayan ko, ang kanilang constitution ay nasa ayos, habang ang Pilipinas ay napag-iiwanan sa baul at nililimot na lang at inaamag na lang, mga kababayan ko. Kahit paupuin nyo si Sara Duterte, hindi kaya ni Sara Duterte pagandahin ang bansang Pilipinas because she is a anti-charter change, mga kababayan. Kaya magsuri kayo. Sa lahat ng ito, mga kababayan ko, ang solusyon sa paggunhawa ng bansang Pilipinas ay pagbabago. At yung pagbabago na yon, isabay mo yung pagpapalit ng konstitusyon. Mas okay ang charter change, mga kababayan ko, kaysa sa nangyayari sa bansa natin ngayon. Ako po si Biyahe ni Koy T V, mga kababayan. Maraming salamat po. Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe.